Welcome to Tag Pack Up Na, at ngayon nga naman para sa ating ano ang trending, makakasama natin ang mga tao na talaga namang lagi kong uh, natutuwa ako pag sila ay napapanood ko. So unahin na natin Miss Janine Gutierrez and Pepe Herrera. Hello!
Hey! Hi!
Hello.
Kamusta po?
Mabuhay.
Grabe, nakakatuwa. Natuwa ako na meron kayong pelikula na pinagsamahang dalawa. Hindi ko ina-expect ito. <laughs>
<chuckles>
Talaga? Yay!
Oo, nakakatuwa naman.
Yeah.
Ikaw, Janine, kamusta yung ano, yung dito sa pelikula na to? Kasi kasama mo yung totoong lola mo na si Miss Pilita Corrales, di ba? So, kamusta naman na kasama siya sa isang movie?
Masaya, sobrang saya. Um, first time ko siyang makatrabaho sa isang pelikula or even sa T V. Kaya sobrang na-enjoy ko yung experience na pinapanood siya at na, sobrang nakakatawa kasi siya, dami niyang ad-lib. So, ang saya lang na nakasama ko siya dito.
Habang nag-aano ba kayo, pag may mga scenes kayo, or um, I mean behind the scenes, sinasabihan ka niya na, oh, dapat ganito yung mga gagawin mong arte, may mga advices ba siya sa'yo?
Wala. Nagpapatawa pa nga siya, nagjo-joke siya na, ah, kunyari, um, pagkatapos ng isang eksena, magjo-joke siya na, oh, okay na ba yun? Kasi kayo kinuha niyo singer, hindi naman ako artista. Nagpapatawa siyang ganun. <laughs>
Pero ang cute, cute. Ang nakakatuwa yung trailer. Actually, hindi ko pa napanood yung movie. Um, baka mamaya mapanood ko na siya. Pero sa trailer pa lang, natutuwa na ako kasi ang galing-galing ninyo, tas nakakatuwa. And syempre, itong uh, pelikula na Ikaw, it's about love, diba? So when it comes to love, Janine and Pepe, hanggang saan ang kaya mong i-give up for that person? And kailangan ba pagdating sa pag-ibig, mai-give up ka? Unahin natin si uh, Pepe.
Ako una ko naisip walang hanggan, eh, yun.
Pero pagdating ba sa pag-ibig, kailangan mai-give up ka?
As your own interest. For example, for your own child. Oh, num- number two na talaga yung yes, number two na talaga yung sarili mong interest pagdating sa sarili mong anak.
Pagdating sa bata. Ikaw naman, Janine.
Um, ewan ko, wala pa ako sa point na i-give up ko <laughs> lahat.
<laughs>
Wala pa kasi akong anak eh, tsaka asawa. Kaya nandun pa rin ako sa, ah, i-, inuuna ko pa rin yung pamilya ko at yung trabaho ko. So siguro kailangan ko muna ng kapantay ko din na yun din muna ang inuuna.
Kasi nasa edad ka pa na ano eh, no? Ito muna tayo. Ito muna yung gusto kong gawin. Mga bagay na marating. Ganon.
Yes, bagets pa si Janine kaya.
Tama ka. Hindi nga eh.
Yes, very bagay. <laughs> Pero ito naman, pag
<laughs>
Hmm.
ito dugtungan ninyo ha, pag mahal mo, blank. O ikaw naman, Janine, una ka.
Pag mahal mo, puntahan mo.
Kahit malayo.
<chuckles> Kahit malayo, kahit nasa Sorsogon, katulad ni Edong.
<laughs> O ikaw naman, Pepe.
Ito, note to self din. Pag mahal mo, magpaparaya.
Ah!
Give way.
<laughs>
Grabe naman yon.
<chuckles>
Di ba ina-expect, di ba si, ano, si Pepe pala ay very romantic. Yung mga sagot niya, no? <laughs>
<chuckles>
Mm, mm.
So speaking of, eto, sa inyong movie na um, sa Sorsogon ninyo sinut ba? Tama ba? So sino kayo sa movie na Ikaw?
Yes.
Yes.
Ano yung mga character ninyo and tell us about this movie? Una ka, Janine.
O sige, mauna na ako. Ako dito si Dee, isang, um, career-oriented na real estate broker na medyo minamalas sa mga nakaka-date niya dito sa Maynila.
Sige.
At sakto, magbe-birthday ang lola niya, so babiyahe siya sa probinsya para dumalaw. At doon niya makikilala naman si Edong, um, isang, actually classmates na tayo noon eh. Tapos parang nagkita tayo ulit.
Hmm.
At doon mag-uumpisa yung kwento nila na parang unexpected love.
Ako naman dito si Edong. Ako naman yung nakatira sa probinsya na, ah, nagmamay-ari ng isang kuprahan at magaling makisama. Meron akong mga tauhan, parang pamilya na din at, ah, meron lang akong kahinaan pagdating sa mga pamamaraan pagdating sa pag-ibig. Ayan. At, ah, talagang nung nakilala ko ang karakter ni Janine, si Dee, nag-umikot yung tiyan ko tsaka yung mundo ko.
<laughs> Pati tiyan.
Oo, lahat.
Pati sa umikot. <laughs> Paki-invite naman po yung ating mga listeners na panoorin ang pelikulang Ikaw.
Lahat.
Yes, guys!
Come watch it!
Come watch it. <laughs> Tama!
Oo.
Come watch it, guys.
<laughs>
Showing na po ito hanggang December sixteen worldwide. So, sana po panoorin nyo. Available siya ngayon sa K T X, sa I Want T F C at sa T F C I P T.
Ang galing, memorize si Janine. Binabasa ko habang sinasabi niya eh.
<laughs> Binabasa ko din eh.
Just in case. Pero hindi ko na pala kailangan. Ay, ang galing!
Ang galing.
<laughs> Ang galing.
<laughs>
Mas high-tech lang pala yung gadget niya. Yun. Like what she said, Miss Maria, yung mga kasama po namin dito bukod kay, kay Miss Janine tsaka kay Miss Pilita, si Miss Vanji. Naku, nakakatawa yung love story ni Miss Vanji tsaka ni Sir Dindo Arroyo dito. Kailangan niyo pong abangan.
Sobra.
Tsaka yung ka-, mga, mga kabarkada po namin dito, si na ginampanan ni Archie Alemania, ni Faye Lorenzo, tsaka ni Nico Manalo. Kailangan din po ninyong abangan. Makaka-relate po ang mga barkada. Nakakatuwa po. Sana mapanood niyo.
So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Miss Melita.
Thank you, thank you sobra.
Uy, thank you.
Thank you, bye.
Salamat po.
Tag PinoyTalaga!
Ninety-one point one.